Magandang araw po, Ricky Rivera po, at kayo po ay nakikinig dito sa Public Agenda aka Kape sa Plaza Miranda.
Magandang hapon, umaga at gabi, Roy Cabonegro po.
Okay, noong mga nakaraan, kung kayo ay pamilyar, eh, kami tinalakay namin sino ba o ano ba ang oposisyon sa ngayon. Tama?
Tama, tama.
Ngayon, dun sa discussion na yun, lumalabas na kapag ka tinawag mo ang isang tao o isang grupo na oposisyon, ibig sabihin, ito po yung mga grupo o tao na nagpropose ng ibang alternatibong solusyon sa mga problema natin.
In the hopes na lalabas mula dyan sa hidwaan na yan ang isang mas magandang solusyon sa lahat.
Correct, oo.
Oh, yun ang hope, di ba? Kaya inaalaw natin na may oposisyon at may dominant.
Correct. Oo. Kasi na-discuss din doon namin na yung iba ko kasi ang tingin sa opposition, fiscalizer.
Tama.
Di ba? Dapat sa akin, ang opposition is fixer.
Fixer.
<laughs> Masama man yung ano, nag-aayos.
<laughs> Ano, taga-ayos ng mga pagkukulang.
Di ba?
Oo.
Nagpro-provide ng alternatibong paraan para maisaayos yung mga basiko o batayang mga usapin pambayan.
Tama, tama.
Okay. Ngayon, pagkatapos ho namin magawa yon, a day or two, nag-react na ho yung ibang mga tao. No? Kasi,
Maaga, maaga ata tayo nagsalita tungkol sa issue na yan. Ano? Hindi pa pumuputok eh.
hindi, kasi in the context nung nag-resign si ano eh.
Oh, tama. Right after, no?
Di ba?
On the same day.
Nag-resign ang vice presidente at may nagsabi, uy, marami natuwa na supporter niya.
Oo, on the same day.
Baka ito na yung pagkakataon para siya ay maging boses ng oposisyon. O, teka muna. Eh, <laughs> para sa inyo, oposisyon siya, pero ano ba talaga yung, kaya nga tinalakay natin, di ba?
That's right, that's right.
Ngayon, marami nang nag-usbungan na kung sino-sino. Eh, pasintabi na lang. <laughs> Sige, kaibigan na natin.
Ang matamaan ay tatamaan.
Matamaan, magalit na. Kung magalit, wala kaming pakialam.
<laughs>
Pero, <laughs> eh, meron nung isang tumayo, oh, kami, oposisyon kami. Ito po ay sa persona ng LP.
Liberal Party.
In fact, criticize nga nila eh. Si, ano, sinasabi niyo, ano, oposisyon si Sara Duterte, ang mga Duterte. Kami ang totoo. Ayan. Ayan ang pag-usapan natin ngayon. Pasensya na ho kayo, ma'am, ha? Si Ma'am Leni de Lima. Eh, kaibigan ho natin yan.
<laughs> Marami tayong kaibigan actually sa LP.
Pero, oh, kami ay, oh, oo nga, marami.
Di ba? Marami. Teka lang.
Oo nga.
<laughs> Napaisip tuloy.
<laughs> Pasensya na ho, ha. Pero, eh, para sa kapakanan ng taong bayan to, hindi namin sinasabing magsasabi kami dito ng negatibo o positibo. Ito ay diskusyon.
Aha.
Okay?
Ikaw ba, sa palagay mo, sila ang tunay na boses ng oposisyon?
Ibang-iba ba sila sa mga programa, polisiya, nirerekomenda at pag-aanalisa ng kasalukuyang administrasyon at yung immediate na pinanggalingan?
Okay. Okay, magandang tanong yan. Para masagot yan, babalik tayo ng kasaysayan sa dalawang administrasyon, parehong Aquino.
Mm. Mm.
Aquino 1 at Aquino 2.
Okay.
Okay, doon sa Aquino 1 at sa Aquino 2, mga kababayan, lalo na yung mga 40-ish, mga 50-ish dyan, at mga 60-ish, eh ano sa palagay nyo, yung bang palisiya na ginawa ni Cory nung panahon niya at nung panahon ng anak niya na si Benigno PNoy Aquino III ay may pagkakaiba doon sa mga polisiyang ginawa ni Duterte, ni FVR, ni Gloria at ni Estrada?
Whew, magandang tanong.
<laughs> Hindi ka, yun muna, sagutin muna.
Pero alam mo, isang ano,
Ikaw, sa purview mo lang muna.
sa purview ko ha, sa pananaw ko.
Oh, may naiba ba doon sa approach ni Aquino? O, magbigay ka ng isang ano, magbigay ka ng isang, hindi, isang issue para matest natin.
Halimbawa, ore export-oriented mining.
Ayan, o, or exporting oriented mining, yung ore mo.
'Di ba? Kasi pwede ka namang oo, yung ine-export mo yung ore mo, hindi mo pinaprocess. Hindi mo pinaprocess.
Oh, yan ba na bago?
Hindi. Hindi. Kasi from the very beginning, ganyan tayo mag-mining.
Oh, simula na. <laughs> Tama.
Hanggang ngayon, walang nabago.
Wala na bago.
Niluwagan lang nila yung batas. Paluwag ng paluwag.
Oo.
Tinaasan ng konti ang kinikita. Hindi, bumaba nga ang kinikita ng gobyerno kasi pinaluwag nila yung kita ng nagninegosyo.
Bumaba. O, ganun naman yun. Pagkain. Sa polisiya ng pagkain.
Oh, eh, food security pa rin tayo. Akala natin okay yon, pero pag binangga mo yon sa food sovereignty, ay ibang-iba.
Oo. Oo.
Kasi ang food sovereignty, ibig sabihin, may kakayanan tayong mag-produce. Hanggang ngayon, wala pa rin tayong kakayanan mag-produce.
Na-manage ba kadalasan yung presyo ng mga pagkain nung panahon ni Aquino compared sa panahon ni FVR, ni Estrada, ni Gloria, at ni Duterte?
Ay, hindi. Except for certain moments sa bawat administrasyon kung saan nagpa-plateau ng kaunti.
Mm. Oo.
Pero ang general trend ng inflation, ng food inflation ay pataas.
Pataas.
Pataas. Kaya nga ngayon ang ating inflation ay, kasi pinakamalaking bahagi ng gastusin natin, di ho ba ay pagkain?
Mm.
Kasunod ay renta. So kung may problema ka sa housing, tapos kung may problema ka sa pera, eh talagang taghirap ka.
Mm. Kuryente.
At dahil yan sa yung trend ay pataas bawat administrasyon.
Mm.
Sabi nila, eh, tumataas daw yung populasyon. Pero not necessarily, no?
Mm. Oh, may nabago ba doon sa mga kalagayan ng manggagawa? O, be specific.
Living wage, Hanggang ngayon, nandun pa rin tayo sa...
Wage. Ayan. Nung panahon ba ni Cory at ni PNoy, eh, gumanda yung living wage ng mga manggagawa?
Hindi, kasi yung mga minimum na hinihingi sa, ano ba tawag nila doon? Not just living wage, pero yung daily wage, hindi, yung just wage, yung beyond the living wage, hindi naman natin naabot.
Yung daily wage? Oh.
Nakatali pa rin tayo sa mga regional wage board.
Tama.
Hindi pa rin tayo nagkakaroon ng umiento na across the country na sasapat sana doon sa pangangailangan. Nandun pa rin tayo sa, bitin pa rin ang sweldo ng mga manggagawa. So, wala. Hindi. In general, hindi.
Hindi rin. Oh, last din na lang.
Oh.
Oh. Ikaw ba nung nag-apply ka ng driver's license mo?
<laughs> Maganda tanong yan. Okay.
Hindi, kasi kailangan kasi makita ng taong bayan yung pagkakaiba, di ba?
Oh. Ako, Ricky, exception to the rule.
Oh.
Kasi saktong-sakto nung nag-apply ako, merong piloting sa Cavite. Ang dali kong nakuha.
Okay.
Pero nung nalaman ko yung kwento ng iba, ay kademonyohan palang hirap kunin, ano?
Ah. Oo. Ay, hirap kunin.
Pati yung plaka, pati yung at hindi yan nagbago.
Okay.
So, iba-iba, napakaraming
So, the reason why inano namin kasi lumalabas, kung na-review natin yung kasaysayan, nung nandyan yung Liberal Party at the helm of power, eh, they behaved similarly doon sa pinalitan nila ng power.
may pagkakaiba.
Tama ba? O, anong pagkakaiba?
May isang pagkakaiba.
Yan.
Foreign policy. Medyo iba. Kung sino ang pinaboran na bansa.
Okay, foreign policy. Oo.
Pero, teka lang muna, yung pagpapabor ba sa ibang bansa, yan ba ang option mo na A and B? Palagay ko hindi. Kasi yung A and B na yun, ang magkaibang bansa, sa akin is option A. Kasi your other option is, hindi mo sila papaboran lahat.
Tama.
You will really have an independent foreign policy, or at the least, somewhere in the middle, yung pakikipagkaibigan mo sa mga kapatid at kamagkan mo, yung kapitbahay mo, ASEAN.
Foreign policy. Although major yan, ano? But sa totoo lang, sa isang average na Pilipino katulad natin, eh, mas concern natin yung very close to the gut na kasi yan.
That's right, that's right. Yan na hindi masyadong nauunawaan ng mga tao.
So, oh, kaya nga doon lang sa lima na criteria, even sa education, et cetera, et cetera, eh wala namang nabago. Kasi kung ano yung naging polisiya ng dati, eh siya pa rin tinuloy eh. So, kung iyan po ang basihan at parehong plataforma de gobyerno, yung i-introduce ng LP sa susunod na 2025 elections, eh sa palagay mo may pagkakaiba dun sa umiiral na ngayong sistema?
Eh, paano ba nila masasabing opposition sila? Di ba nagpasabi sila na gusto nilang sumama sa grupo ni Marcos?
Hindi, oh, hindi pagpalagay na nga <laughs> na they really want to be seen as an opposition.
Oh. At hindi nila iti-take yung option na yon.
O, na sila ang tunay na oposisyon at si Duterte eh peking oposisyon.
Ay, peking opposition.
Okay, punta tayo kay Duterte.
Ah, sige, sige.
Ang mga Duterte po ba ay tunay na oposisyon?
Ano bang pinopropose ng mga Duterte? Na bago, na totally different from what we're seeing.
Nabago doon sa mga policy na for 30 years? Well, mas malakas lang ang focus nila sa federalismo, pero sabi lang yun.
Oo. Sabi lang yun kasi 6 na taon nga eh.
Kasi sa action wala namang nagawa masyado ron.
Hindi, 6 na, di ba nangako pa siya ng 2015 hanggang 2016 na, ipupulso ko ang federal, mamatay man o hindi, mga ganon.
Oo. Oh, yung strongman kwan, wala naman.
Oh. Eh, umalis naman siya, eh, na, hindi naman tayo federal.
Oo.
So,
Yung strongman position sa crime, yan yung pinaka-primary niya, di ba?
oo.
Alam na natin resulta nun. Yan yung nasa ICC, magbasa na lang kayo ng resulta ng ICC.
Oo. Oo, basta na lang kayo dyan.
So, economic, wala namang, mas malaki pa nga inutang nila kaysa all the previous president combined.
Economic. Meron ba silang bago? Hindi, meron silang introduce.
Ano?
Oh, ito, batayang prinsipyo to ng Duterte ha.
Universal healthcare. <laughs> Ano?
Pag yung pondo ng publiko ibinigay sa'yo, iyo yun.
<laughs> Nako po, <laughs> patay tayo dyan.
Di ba? Siya mismo nagsabi yan, di ba ating galing eh.
Patay tayo dyan. Ah?
May links pa nga dyan, no? Pag, again, pag binigay sa'yo, iyo yun. Bahala ka kung gusto mong gastusin or kung ano man ang gawin mo, binigay sa'yo yun dahil Intel funds.
Nako po. Well, mali naman ata ang understanding nila sa Intel funds, Ricky. Kasi yan naman eh, kahit ang dahilan kaya hindi yan agad-agad na audit. Hindi naman ibig sabihin hindi na audit yan, ino-audit din yan.
Hindi, ino-audit din. Ino-audit.
Hindi agad-agad. By the time na i-audit ka, patay ka na <laughs> siguro.
Kaya lang, ang interpretasyon nga nila eh, iyo na yan.
Pero mali nga eh, hindi yan iyo.
Ah.
Binibigyan ka ng pabor dyan para magamit mo ng tama, para maprotektahan ang bansa. Pero kung yan ay binubulsa o nilalagay sa personal na interes at ng mga nakapaligid sa'yo, eh, graft and corruption <laughs> naman ata yan na.
Okay. Oh, eh pare-pareho sila niyan. Maging nung panahon ni Cory, FVR, et cetera, et cetera.
Yes.
Basta introduce na yung concept ng Intel funds, pare-pareho sila ng tingin diyan na ito ay binigay sa iyo, nasa discretion mo kung saan mo gagastusin.
May naalala akong panahon, di ko napapangalanan na administrasyon ha, nang naging issue sa kanya, naging powerful masyado yung Department of Budget.
So, oh, budget.
Siya ang nagde-decide kung saan ilalagay.
Okay, joke na yun.
Oh, well, sino nga ba yun?
Eh,
Pero at least yon, nalalagay naman siya sa dapat.
<laughs>
Yan nga lang, nakakatakot dahil napaka-powerful ng ilang tao. Sinusircumvent niya yung batas.
Oh, batas.
Pero iba yung sinusircumvent mo yung batas pero nalalagay sa public good. Iba naman yung dahasan mong dini-interpret ang batas patungo sa'yo. Ay, ilayo naman. Malayo yon.
Eh, doon ba doon sa mga nakita natin administrasyon, meron bang ganun?
Na talagang, paano, na sinircumvent para sa sarili?
Kasi doon mo masasabi na yung administrasyon na yon naging kakaiba, nag-introduce ng kakaiba, therefore, opposition siya. O doon natin mapapatunayan na itong mga nagsasabi ngayon, galing LP at galing Duterte, eh mga tunay na boses ng oposisyon.
Well,
Because may record na sila eh, of governance eh.
sabihin na lang natin na may mga ilang reforma. Hindi naman natin pwedeng sabihin na ang lahat ng ginawa ng LP ay zero.
Na zero. Totoo naman yun. Oo.
Marami silang mga reforms na kinakailangan natin.
Marami, oo.
Pero to say na fundamentally they are different sa mas malalalim pa nating mga problema, yung mga fundamental na paulit-ulit ay bitin.
Bitin, no?
Bitin. So kung ang hinahanap po natin ay solusyon sa mga root causes ng ating problema, parang kung yun lang ang oposisyon, ay, hindi ako excited.
Totoo naman yun. Oo nga eh.
Hindi ako excited.
Kasi it's the same thing.
It's the same thing.
Ang nagiging iba lang is ibinabalik mo yung mukha na dating na-experience mo na namahala para sa isang panibagong mas mataas na posisyon de gobyerno. Halimbawa, Sara Duterte, alam na ho natin kung paano siya mag-govern. Kasi naging mayor na siya. Nag-congresswoman na ba siya? Congresswoman yata.
I think at one point, councilor ata.
Or councilor. O, tapos nag-vice presidente at ngayon, ay dati, naging kalihim ng edukasyon. Ngayon, para mag-gauge natin kung talagang ano ang tunay na kakayahan niya, focus na lang tayo dun sa nangyari sa Department of Education. Meron bang naging magandang bunga?
Sa dinami-dami ng problema ng DepEd at sa laki-laki ng pondo nila, kaya lang mali kasi yung pinaglagyan ng pondo eh. Intelligence.
Yun nga eh, oo.
Ano bang in-intelligence sa kuan, DepEd? Ang mga utang ng mga <laughs> teacher.
At alam mo ba,
Wala naman atang intelligence dyan.
mismo ang ating vice presidente umamin. Umamin na wala na, ano, paano pag-amin niya? Nung panahon nung nag-press con siya, binasa niya ngayon yung press statement niya. Saying, may, kasi dati sabi natin, hindi, wala naman rason ba't siya na, meron eh. May sinabi siya na for the betterment or benefit of the students and the teachers in the rest of the academic sector. Ibig sabihin nun, umaalis siya para sa kabutihan.
Ah, okay.
Para sa kabutihan daw ng...
Ibig sabihin, hindi siya mabuti doon. <laughs>
<laughs> Hindi ako nagsabi yan, ha? Pero, <laughs> di ba?
Hindi. Hindi.
Di ba?
Alam mo, minsan naman,
Kung sino, kaya nga, Madam Inday, nako, kung wag sana hindi mo binasa.
baka naman may humility to accept.
Di ba? Inamin mo, kapatid. Diyos ko naman.
Sino kaya nagsulat nun? <laughs>
Nako, eh, di ba? Inamin mo na ikaw pala yung nakasasama, kaya for the betterment.
Hindi, I think ang mensahe nun, ang intended mensahe nun, na tayo is statesman and for the betterment of we make sacrifices. Baka ganun ang intention.
Nagsasacrifice siya para kanino?
Para sa atin kasi statesman. Pero ang dating sa atin na ibang-iba.
O, aalis na siya, kumbaga.
Parang, uy, inaamin mo naman, sobra ka.
Hindi, di ba? Magsasacrifice siya.
<laughs> For the betterment.
Kasi sa tingin niya, Di ba? Pag umalis siya doon sa posisyon, mas magiging better yung kondisyon ng mga sinasabi niyang intended na beneficiary nung gagawin niyang kabutihan.
Alam niyo, pumasok siya sa panahon na ang daming krisis ng DepEd. Palit-palit ng schedule, galing sa krisis ng COVID.
Oo. Di pati may ano dyan, aminin na natin, meron nung sindikato dyan.
Ah, malaki, malaki.
Kung ako sa kanya, kung ako lang ay binuwag ko muna yung sindikato dyan.
Ah. Well,
Eh, the mere fact na ni ha ni ho, wala kang narinig na isang corrupt official dyan, eh, chinugi niya, sinipa niya.
Pero, Ricky, kahit naman yung tatay niya, wala ring sinipang malaking isda.
Iyon ang problema.
'Di ba? At least yung nauna, may sinipang napakalaking isa o dalawa.
Oo, totoo naman yun.
'Di ba? Kung ikukumpara mo, hindi nga lang niya natapos.
Tama.
So, at yun, yung ating point of discussion, galing siya doon sa partidong sinasabi natin. So, hindi po namin sinasabi na walang-wala ang LP, no?
Walang-wala, oo.
Marami siyang inintroduce na mga reform na itinulak din niya.
Oh, at maniniwala ako na talagang tunay silang oposisyon kung itong 2025, eh magpresenta sila. Hindi mukha, mga bagong mukha lang. Kasi yan, cosmetic yan. Substantive ang kailangan po ng taong bayan. Substantive na plataforma de gobyerno na talagang alternatibong solusyon sa problema.
Pero may na...
Pag nagawa nila yon, sasaludo ako sa kanila bilang, ito nga, tama yan Roy, babalik tayo dito, pag-uusapan ulit natin, o yan, ang nagpapatunay na LP nga ang tunay na oposisyon.
Maaari natin sabihin. Ayan naman ang pag-uusapan natin.
Hindi ka muna, isa na lang na question.
Oh, sige.
Ba't ba kailangan na may patunayan tayo may oposisyon? Ba't kaya kailangan yun?
Kasi hindi acceptable yung ngayon. Paano maging acceptable ang kalagayan na ang dami nating threat, internally, externally?
Tama.
Paano mo mapapatunayan na hindi tayo handa sa climate change?
Tama.
Paano mo mapapatunayan na ang dami ng mga corrupt na fat political dynasty, 43% na po sa Pilipinas, at syndicated criminal pa nga sa loob ng gobyerno, mababa man o mataas.
Oh, totoo.
<clears throat> Hindi po acceptable ang kasalukuyang kalagayan.
Kaya kailangan ho namin ng isang plataforma ng pagbabago. Hindi lang yung may hymn na bago, may slogan na bago, at na sasabihin ng bago. Hindi po. Ang kailangan natin yung tunay na pabago at makakadetermine yan yung taong bayan, yung epekto sa buhay ng bawat pamilyang Pilipino.
Oh.
Pag yan po nangyari, base dun sa plataforma nila ng isang grupo, yan po yung, sa tingin ko, yan ang tunay na oposisyon.
Ricky, forgive me hihirit ako ng isa.
O, sige.
Ako'y nalulungkot na yung symbolism ng pinakamataas na leader, kung kailan siya kailangan, Maglolokal siya. Hindi ko maintindihan yan.
Ah!
Hindi ko maintindihan yan.
Nire-refer mo kay ano?
Oo, kasi may pangangailangan eh.
Oo.
May pangangailangang alternative eh.
Hindi, baka sa sarili niya hindi siya.
Siguro nga, pero nakakalungkot yon. Kasi instead na mag-build ka doon sa potential na, eh magsisimula tayo uli.
Eh, baka love struck. Ay, hindi.
Ay, mahirap sagutin, mahirap sagutin yan.
Hindi. Ibig sabihin. <laughs> Hindi. So, sa susunod pong episode, tatalakayin pa ho namin yung mga batayan at mga halagang isyu ng taong bayan dito lamang po sa Kape de Plaza Miranda, aka Public Agenda.
People's Agenda.
Ah, People's Agenda pala.
People's Agenda.
People's Agenda.
Saktong-sakto, malapit ng SONA.
Okay.
<laughs>
<laughs>